Hey, hey! Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Nandito naman po si Coach Manny at ngayon meron akong video. Ito ay tungkol na naman dito sa meron kasing sirang sapatos. At ngayon ay ididikit natin ng rugby. Maganda sa rugby, rubberized. Kaya maganda rin pong pandikit ang rugby ngayon. Simpleng-simple lang. Sa mga nakaraang video ko, meron ako instruction paano gamitin yung rugby. Ngayon po ulitin natin uli dito sa sapatos to at titingnan natin kung gaano kagandang pandikit ang rugby. Ito po, gumamit ako ngayon ng Zebra. Pero kahit anong brand ng rugby, kaya maganda naman pong gamitin. Okay, so simpleng-simple lang po. Ito ay unang-una siyempre dapat malinis. Kasi pag merong mga ano dyan, mga dumi-dumi, ay yun ang pwedeng pagsimula ng hindi magandang klase ng hindi solid yung pagkakadikit kasi may mga dumi. Kaya dapat ay linisin talaga. Malinis. Yan. Okay, then ang susunod natin gagawin ay didikitan na natin ng rugby yung both sides. Both sides at huwag masyadong makapal. Kasi pag masyadong makapal ay matagal matuyo. Eh, kailangan po natin itong tuyuin bago natin idikit. Yan. So, ito po, lalagyan ko na ng rugby. Yan, ngayon po ay maglalagay na tayo ng rugby. Yan, huwag masyadong marami. Tapos yung both sides, lalagyan natin ng rugby. Pagkatapos, ito naman kabila, itong side na to. Ayan, nalagyan na po natin ng rugby both sides. Ngayon, kailangan lagyan natin ng kalang para hindi siya dumikit agad. Ayan. Ayan, ganyan. Yan, ganyan lang po kasimple. Ang maganda sa rugby ay rubberized ito, kaya flexible. Kaya hindi siya madaling mag-crack yung kanyang pagkakadikit, kaya maganda yung pagkakadikit. Ngayon, kailangan lang po ng tama na paglagay. Both sides kailangan apply natin ng rugby. Huwag masyadong makapal kasi matagal matuyo. Mas maganda po yung konti lang, madaling matuyo, pero nalagyan natin lahat ng kailangang idikit. Kailangan ito po ay tuyong-tuyo bago natin idikit. Hindi po natin kailangan magmadali kasi pag tayo nagmadali, hindi po ito didikit ng maayos. Kaya kailangan hintayin natin na tuyong-tuyo. Kaya para mas maganda, Huwag masyadong makapal yung lagay ng rugby para madaling matuyo. Ayan. So ganyan lang po. At hintay natin na ito'y tuyo na. Ayan. Siguro ready na natin itong idikit. Siguro mga 5 minutes lang po ako naghintay kasi manipis lang yung nilagay ko na rugby. Pero kung makapal yun, medyo matagal-tagal ako maghintay kasi matagal matutuyo. Ngayon po, ang testing kung pwede na natin idikit, ito. Testing natin, ayan. Pag hindi na po yan dumidikit, ibig sabihin tuyo na. Ayan sa kabila, hindi na siya dumidikit, oh. Ayan. Ibig sabihin, tuyo na siya at pwede na natin idikit pag ganyan. Pero pag yan po ay sticky pa rin, pumapakapit pa rin, ibig sabihin, hindi pa tuyo at pag dinikit natin yon, madali lang din pong matatanggal. So hindi magiging maayos yung pagkakadikit. Kaya kailangan both sides ay tuyong-tuyo bago natin idikit. So ngayon, ididikit na natin. Ayan, tatanggalin na po natin yung kalang. At sa pagdidikit, kailangan dahan-dahan. Ayan. Ayan. Ayan, ito po ngayon, okay na siya. O, at nyo, kapit na kapit. Napakatibay po ng pagkakadikit. So, ganun po kaganda ang rugby kung tama yung ating pamamaraan ng paggamit. At isang paalala pala, hindi po tayo pwedeng magdikit ng rugby pag basa yung ating didikitan. Kailangan dry talaga yan. Dry na dry, tuyong-tuyo. Kung halimbawa, nilabhan natin, basa, kailangan patuyuin. Kasi pag basa, hindi po didikit ang rugby. Ayan. Yung rugby nga mismo, kapag hindi pa siya tuyo, pag basa pa siya, hindi siya didikit ng maayos eh. Eh di lalo na kung basa ng tubig itong ating didikitan. Kaya hindi po pwedeng dikitan ng rugby ang basa. Kailangan tuyo. So ayan po. Ngayon ay titestingin natin kung ito ay effective. Ipapasuot ko na dun sa player na nasiraan ng sapatos. Mukha kanina. At ngayon inayos ko. So ngayon gagamitin na po. Ano, bumukas ba? Bumuka yung sapatos?
Hindi na po.
Ayan, nakita nyo naman kung gaano ka tindi yung pagkakadikit at kung gaano ka-effective ang rugby. Sana po may natutunan kayo sa ating video sa about sa pagdidikit ng rugby. Paki-like and share naman po ng ating video at paki-subscribe at paki-click yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Maraming maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!